Ganyan lang yung proseso ng pagluto ko sa spaghetti. Wala tong hotdog. Ano lang siya. Uh, giniling lang siya na baboy-baboy ang ihalo natin. Tapos, patutuyuin lang natin tong ating tubig dito. At saka ito yung ating tubig para sa pasta. Kaya para sa akin parang napakabilis ng lutuin ito. Ayan, maghiwa na tayo ng ating bawang. Kagabi maaga ako nagsarado sa shop kasi naglinis pa nga ako dito dahil ilang araw na walang buwan na yata na walang naglilinis dito. Naglinis ako nung sabi ng anak ko na dito siya matutulog. Naglinis ako. Kaya maaga ako nagsarado sa shop kasi nilinisan ko muna doon para pagdating ko mag-o-open na lang ako ng shop. Tapos tapusin muna namin dito. Pagdating ko doon sa bahay, magpapakain pa ako ng aso kasi tulog pa yung anak ko na isa. Yung anak ko kasi minsan, ay kadalasan natutulog yan hating, ay madaling araw na mga alas tres kasi pag may tinatapos siya na trabaho. Sa bahay lang kasi nagtatrabaho yung anak ko. Maganda dito yung maraming bawang at saka sibuyas. Kaya alam nyo ba nung Sabado ng, ay Biyernes ng gabi nagpunta kami sa Baguio. Tapos Sabado, ayun yung bisita iglesia namin. Pumunta kami doon sa pitong simbahan. Madami kami kasi limang bus, ano yun, bisita iglesia ng parokya. Tapos masaya din naman kasi madami kayong magkakasama. Kaso nasiraan kami ng bus. Nasira, nasira yung isang bus, yung bus number two. Eh, gusto ni Father sabay-sabay na umalis doon, sabay-sabay na dumating, kaya dumating dito sa ano, dyan sa amin, sa simbahan. Kaya ang ginawa ni Father, Uh, ini, inano muna, nagpaiwan siya dun sa Baguio. Tapos, uh, yung bus na apat, dumiretso sa ano, umalis. Tapos tumigil kami sa may Sison Pangasinan. Iniwan kami doon sa ano, sa nag-stop over kami doon sa ano ba yun, sa Lisa Restaurant. At ito na nga, dito naman tayo sa ating sibuyas.
Ayan na nga, tapos yung isang bus, bumalik ulit sa Baguio, kinuha doon sila father at saka yung pasahero ng naiwang, ay yung nasiraang bus. Tapos, inantay namin doon sa Sison, Pangasinan, yung rescue na bus na galing Manila. Tapos, doon din kami nagpahinga ng mga tatlong oras. Tatlong oras yata kami na nag-antay ng bus na galing sa Manila at kina father na nahuli sila dahil nga nasiraan ng bus. Tapos sabay-sabay na kami pumunta dito sa Manila. Sabi ni father, sama-sama daw kami sa hirap at ginhawa. Kaya sabay-sabay kami na dumating dito sa Manila kasi limang bus kami.
Ay, ano na pala tong spaghetti, yung pasta. Tingnan natin kung luto na ito. Ah, ah okay na. Wait lang, tapusin ko lang ito bago ko yan. Ayan. Ito yung ating sibuyas. Ayan, initin lang natin yung ating mantika. Tsaka natin igisa yung ating bawang sibuyas. Ganun lang, kasimple. Alam nyo yung giniling ko, baboy ito. Giniling na baboy. Ayan, gisa na natin yung ating bawang. Maglalagay tayo ng paminta. Paminta ito. Ang nilagay ko kalahating giniling yon, kalahating giniling na baboy. Tapos, yung pang isang kilong uh, spaghetti sauce, wala siyang tubig. Hindi ko siya tinubigan.
Filipino style, wala kasi Italian. Ital- Italian ang gusto ko na ano, sauce ng spaghetti, yung flavor. Ang Pilipino kasi parang ang tamis. Ayan.
Paminta lang ang nilagay ko. Masarap sana nito basil o kaya oregano. Kaso wala dito sa amin. Doon sa shop meron ako nun. Kaya paminta lang ang nailagay ko. Yung kulay puti, ano yan, cheese na hiniwa-hiwa ko. Nilagay ko na para malusaw ang cheese. Masarap siya.
Ayan, luto na yung ating sauce. Kanina pa yung naluto.
At ito na nga yung nagpa-makeup. Tapos na siya ma-make-upan.
Rhea. Uh.
Ayan, tingnan nyo yung aking niluluto. Ah, March nineteen ngayon. Bale, ito yung aming pananghalian. Kung naalala nyo, ito yung prito namin kahapon. May natira na apat na piraso. Eh, lalagay ko to sa gulay para may lasa yung gulay. Ito yung aming pananghalian. Yan, ganyan. Ano lang yan, ah, sibuyas, kamatis, at saka maglalagay ako ng kalamansi. At saka meron yan, ayan oh, talbos ng kamote, may kulay pula at saka kulay green, at saka yung alugbati. Ayan, para dumami, magkasya. Ganon katipid tayo ngayon. <laughs> Ah, kailangan natin magtipid, ang daming bayaran. Diyos ko po. Ayan, lagay na natin yung ating gulay-gulay sa sinabawan na prito. Ayan. At ito na nga, kumukulo-kulo na yung ating sinabawan na prito na isda. Ayan, timplahan natin. Hmm, ang sarap. Sarap talaga. Ayan na.